Po mga kabayan, no? Pag stress ka sa buhay mo, napapagod ka, uh, pwede kang pumunta dito mga kabayan. Magtambay ka dito para po ay mawala yung stress mo mga kababayan, no? At tulad sa kanila, yan, may table sila. At nagjamming-jamming sila. Ayan po mga kababayan, pasalop na po yung araw, oh. Ayan, mga kabayan, oh, ang daming ano, mga pambot mga kabayan, oh. Nandito po ako ngayon mga kabayan sa Sipalay City, Negros Occidental, kung saan dito po yung ang front beach ng Sipalay po mga kabayan, no. Ayun po ang ibang mga lahi, oh, nandito po mga kabayan, no. Tambay, oh, nagpa-relax-relax ang kanyang ano, pagod o stress. Nagpa-relax po sila mga kabayan, no. Ang daming mga tao mga kabayan, no. Sarap kasi ito magtambay mga kabayan, eh. Ang daming daming dito mga ibang lahi po mga kabayan, no. Mga American, yan, no. Ayan po mga kabayan. At siyempre meron naman dito mga kabayan na ano eh, may kainan, may mga table naman po mga kabayan kung sinong gustong kumain. Marami naman dito mga kabayan. <coughs> Kasama ko po ngayon si Kuya Raymond at si Sir Bonnie Salazar po mga kabayan. No? Lah, dami ah. Wow! Maganda sa mga bata yan mga kabayan. Daming tao sa ano. Ayan po. Yan. Tao. Ah, mas masarap. Matatanggal talaga yung stress mo mga kabayan. At marami ditong mga tao na pumasyal. Kaya halina kayo mga kabayan, pasyal na po kayo. Ayun po ating mga ibang lahi natin mga kabayan. Oh, dito po sila nagtatambay-tambay. Oh. Ayan, oh, tagay-tagay sila. Wow, nice. Nice dito po sa Sipalay City, Negros Occidental. Ayan po mga kababayan. Ayan po, pasalop na po yung araw mga kababayan, no?
Yan. Please like and share lang po mga, mga kabayan para po updated po kayo sa aming video.